Magiging bukas sa publiko ang gagawing konsultasyon para sa pagbuo ng Implementing Rules and Regulation o IRR ng Cybercrime Prevention Act. Sinabi ito ng Palasyo isang araw bago idaos ang forum na papangunahan ng Department of Justice. Magkakaroon rin ng imbitasyon sa mga taga-media at information technology community dahil nakatutok umano ito sa cybercrime protection. Ngunit nilinaw ng Palasyo na kahit pa binabalangkas pa lamang ng IRR ang IRR, kailangan ng ipatupad ang Cybercrime Prevention Law. Ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, hindi ito maaaring maging batayan para isuspinde ang batas. Samantala, hindi pa rin tumitigil ang hackers sa illegal na pagpasok sa mga government websites. Ito ay kahit pa umapila na ang Pangulo na itigil ito. Ayon pa sa Palasyo, dapat ding maging kampanya ito ng mga mamamayan dahil malaki rin ang magiging epekto nito sa bayan. Kasabay nito, nanindigan ang Malacanang na hindi nila palalampasin ang sinumang magtatangkang pasukin ng ilegal ang mga websites ng gobyerno.